Buenos dias, señoritas y señoritos. Habang naghihirap ang taong bayan sa inflation, taas ng presyo ng bilihin, taas ng presyo ng basic commodities, traffic na kung saan we are losing 5 billion yearly dito lang sa EDSA at siguro sa buong bansa mga 50 or more billion or more. At saka habang nawawalan trabaho yung mga karamihan ng mga mahirap na Pilipino, pagkatapos ang bigas pataas ng pataas ng presyo kaysa bumababa sa 20 pesos. Ang sagot ng gobyerno dyan ay rally, grand rally <laughs> at branding, mga campaign ek-ek na naman, parang nasa election pa tayo. Although wala tayong nakikitang pakinabang sa taong bayan dyan, kung hindi gastos na naman by millions. Kasi ngayon pa lang marami tayong nababalitaan na natatanggap na balita sa mga kaibigan dyan sa Department of Public Works and Highways at saka iba pang mga ahensya at mga local governments. Puwersahan ang mga empleyado pinapa-attend dyan sa Quirino Grandstand rally on Sunday. At itong rally ay may tema ng Bagong Pilipinas. Eh, kung mag-rally ba kayo, bababa ba sa 20 peso ang presyo ng bigas? Makukulong ba yung mga pumatay ng 30,000 katao? Mapigil ba yung smuggling sa Bureau of Customs, yung sugar smuggling, at saka tumataas na naman ang presyo ng sibuyas ngayon at bigas. So wala. In fact, itong rally, according to some political observers, ay maybe a way lang ng Marcos administration to achieve two things. One, ipakita na they are on their own, na wala na sila sa palda ng unity team, kundi out, kuha na talaga sila, hiwalay na talaga sila sa unity team, at sila na on their own, kalaban ng mga Dutertes. Kasi war of rallies ito, meron rin rally ang mga Duterte, big rally, anti-Chacha dyan sa Davao on Sunday.
Also, pangalawa, ito rin siguro behikulo para gagamitin ng mga congressman na pinipilit rin pumasok yung mga empleyado nila or umattend sa rally na ito. Dito rin siguro ibabandera yung Chacha. Kaya no wonder yung mga political observer sinasabi na ito daw ay siguro nagpapalabas lang ng insecurity na kasi hindi ka magpapakita ng unity rally kung hindi ka natatakot baka naalis na sa'yo yung suporta ng taong bayan o suporta ng military at kapulisan. Kaya sabi nitong si Ateneo de Manila University professor na si Hansley Juliano, sabi niya, "It's a show of strength to bolster continued support to the regime in the face of breakaway elements from the Unity Coalition." So nagpapakita sila, malakas pa rin sila at kahit may mga bali-balita na marami nang nadi-discourage at nawawala na ng pasensya sa failure ng Marcos administration to make true its promises to the Filipino people and also sa mga katiwalian, kasama na ditong billions billions na ginagastay at inuubos dito sa Chacha. So itong rally, to me also, I agree with the political observers na kaysa show of confidence sa control ni Marcos sa bansa, it's a show of weakness. Nagpapakita na kasi hindi ka naman magpapakita show of strength kung very secured ka, na stable yung gobyerno mo. At ganun rin ang sinabi ni Anthony Lawrence Borja, political professor, science professor at De La Salle University, sa mga news report. Sabi niya, "This event is either a reassertion of unity or a redirection towards a narrative of Bagong Pilipinas that need not be based upon a Marcos Duterte unity team." So parang pinapakita nila na they are really on their own. So ibig sabihin, insecurity pa rin, insecurity sa support ng taong bayan, insecurity sa support ng military at police, at insecurity rin na kaya silang, they can run the government on their own without the help of their unit team or unitives, sabi ng iba, partner na yung mga Dutertes nga, na ngayon are ay positioning themselves to be the opposition in the country. Although alam natin hindi yan kakagatin ng mga tao kasi they're equally as bad <laughs> as the Marcos government they attack. So Kwan lang talaga ito. Baka dito ipupush na naman nila yung cha-cha cha-cha rhetorics nila. So this is just a show of strength by both political groups, the Dutertes and the Marcoses. Ang problema lang, wala tayong nganga na naman tayo dyan. Kung mag-rally sila, by Monday ba, after the rally, bababa na yung presyo ng bigas sa 20. Wala na silang excuse ngayon kasi magto 2 years na sila in power. Pero wala pa rin sila nagagawa sa bigas, wala pa rin sila nagagawa sa traffic. Ang solusyon na nila sa traffic problem ay gumamit ng helicopter. Eh kung ganyan, bumili na lang sila sana ng maraming helicopter para maisakay ang taong bayan araw-araw. Hindi na yung gumasta at ubusin yung pera dito sa Chacha or kaya dito sa mga rally-rally na ito. So this is very Marcosian. Parang yung style ni President Ferdinand E. Marcos na puro gumagawa ng bagong lipunan ng mga rally, pagkatapos inaalaw yung showing ng mga bomba, bomba films, kaya sumikat sila Pepsi Paloma at yung iba pa, para lang ipakita sa tao na paligayahan ng tao. So dito may siyempre may mga entertainers diyan, may mga politiko magpapakitang gilas diyan. Pero ang problema, wala eh, wala, wala, wala tayong makikinabang diyan. At hindi naman natin kailangan yung mga slogan na ito bagong Pilipinas, parang bagong lipunan ito eh. Parang kwan ito eh, this is as empty as the unity promise nila. Tingnan nyo. It is everything but united ang gobyerno ngayon. Nag-aaway ang Congress, nag-aaway ang Marcos Duterte, nag-aaway ang Kongreso sa Senado. Later on, mag-aaway rin ang Kongreso at Malacanang sa Supreme Court. So, away-away, it is opposite of what they promised during the campaign season. So, wala. This is a useless kasi syempre milyon-milyon na naman ang gastusin diyan kasi buong bansa daw ito eh. May mga ibang lugar gagawa rin ng ganito. So sana binigay na lang yung pera sa mga tao na naghihirap, sa mga Ginawa na lang ayuda, medisina, bigyan trabaho yung walang trabaho, bigyan ayuda yung mga naghihikahos ng mga negosyante. Yun, buti pa si VAT. Ha? Walang rally pero tumutulong. Kumita yung mga negosyante sa Zamboanga, ng mga maliliit na negosyante at nakabigay na ng by next week, meron na naman bagong commercial renter sa building ni VAT or commercial center ni VAT na ang tawag ay East Zamboanga Business and Events Place. So magdadagdag na naman, nag-hire na naman sila ngayon ng 4 na empleyado. So by next week, 15 katao na na employee dyan. 15. Eh dito sa rally, ilang tao ma-employ dyan after the rally? Wala, nga nga. Tayo pa ang gumasta para sa snack, sa eroplano, lalo na yung galing sa probinsya, sa pamasahe, sa gasolina, sa pagbayad sa mga gumagawa ng mga ilaw dyan, yung mga ano-ano pa dyan, mga presentation tulad yung mga Mike Marcos rally noon, promotion, and then may mga artista dyan, babayaran natin yan lahat. At yung dahil abot yan ng gabi, yung mga pailaw dyan, mga concert-concert, wala, ek-ek na naman. We are returning back to the abuses and insensitivity of President Ferdinand E. Marcos na habang naghihirap ang taong bayan, ang sagot ay mga rally-rally, bomba films, at saka yung Pork Art Center, Film Center, lahat. Pero ang tao hindi na-address yung kagutuman, yung kawalang trabaho, yung problema sa traffic, hindi na-address. Sana naman, hindi na ginasta dito sa rally, bumili na lang ng helicopter at ibigay ng free ride sa taong bayan. So, we will be giving more updates on this rally na ito. And please share this vlog to friends and relatives para wag sila mabudol-budol at magkamali umattend dyan sa rally na yan. Dapat tutulan natin yan and we tell our government wala yung pakinabang sa atin and we don't support that. By sharing this vlog and asking friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel to join me in the anti-corruption advocacy natin and electoral reform advocacy dito sa Vlogcaster. Mucho y mas gracias and see you in my next vlog.